At yan mga ka-adventure, nandito na tayo ngayon sa napakagandang lalawigan ng Navotas. Welcome to Navotas City. Yan, dito sa kanan natin, ito yung Navotas City Hall. Ayan ang Navotas City Hall at yan, Navotas High School. At ayan na, tumataas na ang tubig. Ayan ang magandang City Hall ng Navotas. Dito ang motto naman ng Navotas, Angat Navotas. Kung sa Malabon, Ahon Malabon. Dito ang motto ng Navotas, Angat Navotas. At baha na rito, dito sa ano yan oh, lumalabas yung tubig oh, sa Imbornal. Ay, may isda pa oh. Kasalukuyang tumataas pa lang ang tubig no. Pa high tide pa lang ngayon. Ito M. Naval. Kabaan nitong daan na to hanggang doon sa dulo, M. Naval. Sa kabila naman, Governor Pascual. Bali one way lang din to. Pero ngayon nakikita ninyo, kakasalubungan na. Dito sa Navotas ang talagang maraming bagsakan ng isda. Diyan sa Navotas Fishport. At hindi na natin pupuntahan yon kasi medyo malayo-layo rito sa pwesto natin. Dito sa ating kinalalagyan. Ito naman sa Navotas City Hospital. Hindi lulubugin yung hospital ng Navotas kasi napakataas niyan. Kakaroon na ng traffic dito kasi baha eh. Oh. Yan ang sitwasyon dito ngayon. Mataas na ang tubig eh. Kaya yung ibang mga ano, na-stranded na. Yan oh, kita nyo naman. Bumubulwak yung tubig sa ano eh, Imbornal. Tumataas pa talaga eh.
Kaya kailangan talaga dito, pag dito ka nakatira, mataas ang ano mo, mga sasakyan. Matagal naman ang nakakaranas ang mga Navoteño ng pagbaha rito, halos taon-taon ganito. Kaya matatawag ninyo talaga ang mga Navoteño ay ang mga isa sa mga resilience na tao. Ayan, kasama mga Malabon. At itong Navotas, alam nyo ba, ay nakabukod tanging isla ito. Itong Navotas. Ang nagdudugtong lang dito para makapunta kayo, dalawang tulay lang. Ang tulay ng Tañong at doon sa Bangkulasi. Yan lang ang dalawang tulay na yan. Kaya pag yung dalawang tulay na yan nasira, ay talaga naman hindi na kayo makakalabas at hindi rin kayo makakapasok dito sa Navotas. Dito naman sa kaliwa natin, ito yung pinaka isa sa mga lumang simbahan ng Navotas, ang San Jose Church. At sa tabi naman yan, ang San Jose Academy. Ito naman ang itsura dito sa Navotas, yan ang mga pedicab. Ganyan ang itsura. Minsan pagandahan pa yan, palakasan pa ng sound system. Buti na lang tong daan dito, tuyo at walang baha. Ito, dito na tayo sa San Jose. Ito ang tinatawag na San Jose at papasok na tayo ng Bacog, Bacog Navotas. Ayan, diretsuhan lang naman to eh. Ito, baha na rito sa Bacog. Yan, baha na sa Bacog.
Yang tubig na yan na nanggagaling dito, dito kasi dagat na yan. Napapalibutan ng dagat at ilog ang buong isla ng Navotas. Taas ng tubig rito. Ayan, yan, Raha Tupas. Dito naman, ito yung Daang Hari na tinatawag. Pag pumasok kayo dyan, diretso naman yan sa kabilang daan, sa Governor Pascual. Palabas naman kayo ng Navotas noon. Opo, mas mataas dito ang tubig. Oh. At papasok na tayo ngayon sa Barangay San Roque, dito sa Navotas. Ayan na yung ilog. Overflow na. You know, si nanay nagwawalis pa sa baha. Ayan, pasok tayo rito. Dito sa Leongson. Itur ko lang man kayo. Ayan. Ito ang Leongson Street. Kahit ganito rito sa Navotas, ang mga tao rito masayahin. At lalo na kapag panahon ng piyesta rito, talagang masaya rito. Lalo na dito sa Barangay San Roque. At bawat barangay dito may kanya-kanyang piyesta. Yan, parokya ng San Roque, ng San Ildefonso, San Jose. Meron pang mga ibang simbahan dito, mga ibang parokya. Ayan, naitur ko lang kayo dito, no? Tsaka yan ang mga pangalan ng bawat kwan dito. Nagkaisang damdamin. Meron naman dito, The Untouchables. Mga pangalan ng mga ibang lugar. At alam nyo ba, dito sa Navotas, dito mismo makikita at dito nyo mapupuntahan yung isa sa mga sikat na kanta ni Fred Panopio. Kung alam ninyo, yung Pitong Gatang. Dito yan sa Navotas. Merong talagang lugar dito sa Navotas na tinatawag na Pitong Gatang.
At yan ngayon ang sitwasyon dito, ano, sa ano na to, di bali Leongson Street na to. Ito na yung Governor A. Pascual Road. Palabas na to doon, pabalik ng main road sa C4. At ito ngayon ang kondisyon, talagang lahat baha. Lubog lahat. Ang buong Navotas lubog din sa tubig. One way lang ito, pero dahil sa malalim ang tubig, sumasalubong na rin pati yung mga ibang pampasaherong jeepney. Kaya babalik tayo doon sa pinanggalingan natin para makita niyo yung pinaka main road ng Navotas dito sa M. Naval. Medyo traffic kasi doon eh. Traffic. Yan, pabalik tayo ngayon doon mga ka-adventure. Konyo. <laughs> Nandito tayo ngayon sa Barangay San Roque, dito sa Navotas. At halos walang dumadaan ng mga motor. Doon sila dumadaan sa likod. Mas malalim kasi rito eh, yung daan dito. Gusto ko sana magpalipad ng drone, kaya lang napakalakas ng hangin. Kanina doon lang sa Malabon nung nagpalipad ako, halos tinatangay eh. Nahirapan ako magpabalik ng drone ko. Kaya dito, mas malakas lalo hangin dito. Baka tangayin na ng hangin, hindi na makabalik. Yan oh. Kita nyo naman ang lakas ng agos ng tubig. Ito shipyard na to eh. At sa ano niyan, sa likod niyan, ilog na. Ito dito sa Oliveros, ito yung pinaka palengke. Yan, parang talipapa. Dito sa San Roque, Navotas. Buti na lang dito mababaw ang tubig.
At yan mga ka-adventure, di bali dito sa lugar na to, ito na yung pinakalikuan para bumalik na kayo doon, pabalik ng main road. Yan, kakaliwa na kayo rito, papunta doon sa Governor Pascual. At dediretso tayo dito. Ipapasyal ko pa kayo. Meron lang ako ditong ipapakita sa inyo na isang kondisyon, yung kalagayan ng isang lugar dito. Ito, tinatawag na dito Tangos. Ito ang Tangos Navotas. Mabuti na lang dito, hindi mataas ang tubig, hindi baha. Ayan, no? At itong pinapasok natin ngayon, ito ang tinatawag na bagong kalsada. Ito ang itsura ng bagong kalsada dito sa Navotas. Buhay na buhay ang lugar na to. Ayan, no? At mabuti na lang dito, hindi baha. Ayan. <clears throat> Diretso pa tayo doon. Pasok pa tayo doon sa pinakakaduluduluhan. Ito, Samahang Pantay-Pantay. Diba, ang ganda ng mga pangalan dito ng mga bawat iskinita, bawat lugar. Pag dumiretso kayo dito, may palabas yan. Papunta doon sa main road. Ayan. Ito, itsura ng bagong kalsada. Ngayon, papasok naman tayo dito sa Samahang Tropa Pits. Nandito na tayo sa Wawa, bagong kalsada, Barangay Tangos South.
At umaambo na mga ka-adventure. Ayan, oh, kita nyo naman, di ba? Sinasabi ko sa inyo, buhay na buhay itong lugar na to. Napakaraming tao, maraming tindahan. Oh, at marami ding bata. Ayan, papasok naman tayo dito sa Samahang Gayot. Samahang Gayot. Di bale ito, basketball court na ito eh. At dito yung ipapakita ko sa inyo, no? Yan. Dito. Ito ang gusto kong maipakita sa inyo dito. Ayan, napakaraming basura, oh. Mga galing sa dagat yan eh, mga inanod na. At itong itsura dito ng isang lugar dito sa Tangos, Navotas. Kita nyo naman, oh. Napakaraming basura, di ba? At ito na ang itsura ng dagat. Kung wala itong ano na to, flood wall na yan, yan, parang pinaka breakwater na rin yan. Yung taas ng tubig dito, dito na lahat pumapasok. Kita nyo naman dito, lahat ng mga bangka nakaangat na. Kasi hindi sila hindi sila makapamalakaya. Ayan ang sitwasyon dito, mga ka-adventure. Dito yan sa Tangos, Navotas. Yun, meron pang ano doon, no? May tao pa ron. Parang yung mga naka-duty rito eh. Mga nagbabantay. Bantay kalikasan. Napakadaming basura, oh. Ang lakas ng hangin. Kaya hindi tayo makapagpalipad ng drone. Ang taas ng tubig, oh. Kasagsagan ng high tide ngayon eh. Daming basura, mga tinangay, oh. Ito, kawawa yung mga bahay talaga rito, oh. Lahat ng mga nakikita nyong bahay na yan. Ito, pati ito. Sila yung kauna-unahang nabubugbog. Sila yung hinahagupit talaga ng mga bagyo. Kaya yung iba rito, tinatangay na eh. Mga ibang bahay. Ayan, oh. Grabe yung sitwasyon, ano. Nakakaano yung dagat eh. Itim na itim, oh. Galit na galit yung dagat. Doon, Manila Bay na yon. Doon, sa malayo na yon. Yung nakikita ninyo na. Yan na yung Manila Bay.
Ayan, kaya kita nyo naman sa dinami-dami ng basura, ito talaga ang isa pang pinakamalaking problema ng buong Pilipinas. Ang pag-ano ng basura. Kung paano yan mabibigyan ng magandang solusyon. Ganyan. Ayan, si nanay oh, nagwawalis oh. Kahit na maraming basura, winawalisan ni nanay. <laughs> Ayan ang itsura dito, no? Nandito tayo ngayon sa may Samahang Gayot. At pagka di umiretso kayo dito, palabas na yan ng National Road, sa main road. Ang lakas ng hangin. Itong mga basura na nakikita ninyo, mga tinangay na to. Dahil sa sobrang dami ng basura dito sa dagat, tinangay na rito sa kalsada. Kaya nilinis na lang ng mga mga residente rito. Yan ang sitwasyon dito sa pinaka bagong kalsada dito sa Maywawa. Ayan, ako, napakarami pa palang basura dito na tinangay. Ayan, no, katambak yung basura dito. Kaya hindi na makadaan pala yung mga ibang sasakyan. Ayan, no? Ayan, ang basura. Ito pa. Ito, mga basura na to ng mga residente rito. Ayan, makikita ninyo sa likuran ko, meron truck doon. At yun ang naghahakot ng mga basura na nakikita ninyo. Ito, siguro mapapakinabangan pa to eh. Gawin tong panggatong eh. Magagamit pang panggatong yan. At yan o mga ka-adventure, ito ang sitwasyon dito ngayon. Kapag panahon ng bagyuhan dito sa bagong kalsada sa may Tangos Navotas.
At yan mga ka-adventure, dito na ako magpapaalam ano. Sana meron kayong natuklasan na isang exciting na vlog. At maraming salamat din sa pagsama ninyo sa ating adventure dito sa Navotas City ano. Ito ang kalagayan dito ngayon ng Navotas kapag panahon ng tag-ulan at panahon ng bagyuhan. Napakahirap dito ng kalagayan, lalo na binabaha. Kita nyo naman yung naging video natin ano, lalo na sa mga pangunahing kalsada, talagang malalim ang tubig. Kaya sinasabi nga nila, angat Navotas, angat Navotas, Navoteño, kayang-kaya natin yan. Maraming maraming salamat po sa pagsama ninyo. Please don't forget to like, share, and subscribe. FRANCEE Adventure. Always remember, ride safe, stay safe, and be safe. FRANCEE Adventure signing out.